Hello mga kabakal. Ayan, maghinang po tayo ng pipe na may flange mga kabakal. Yan, ito po ay nakakonect sa machine. So tingnan nyo po ang flange niya mga kabakal. Oh. Yan. 45 mm po ang kanyang kapal. Yan. First time ko po maghinang ng ganito. So kailangan natin hinangin sa loob tsaka sa labas dahil pressurized. So ito na po mga kabakal na tapos na natin hinangin. Yan. Tigsa na ito gagamitin kaso ginamitan na lang natin ng fcaw. Spot spot yan, may butas po. Ito yung may bolt eh. Kapal oh. Yan. So tapos na natin sa loob. Yan, labas naman mga kabakal. Ito mga kabakal, hinangin natin. Yan. Yan, lagyan muna natin ng anti-spatters para hindi masyado magkaroon ng spatters ang ating hinang.
Ito na, mga kabakal, natapos din natin. Yan. First time na maghinang ng ganito kakapal na flange, mga kabakal. Yan, ito po ang butas kanina. May ball. May purpose din yan eh. Ayan. Okay na, mga kabakal. So maraming thank you.